Hello po. Luluto na po tayo uli. Lagyan na po natin yung kaserola na may tubig. Buhay po natin apoy. Lagyan po natin ng kamatis, luya, sibuyas. Takpan po natin, tayo kumulo. Tingnan natin kung kumukulo na. Yung kumukulo na. Tingnan natin ang isda. Takpan natin uli. Ay, salt, pampaalat. Ito yung konting paminta lang. Yan yung talong. Tayo may gulay. Nagpapa-shoutout po ang Villacorta family, Santa Catalina, San Ildefonso, Bulacan. Shoutout po sa inyo, Villacorta family. Lagyan na po natin ng okra. Shoutout po sa Reyes family, Anyatam, San Ildefonso, Bulacan. Shout po sa Reyes family. Salamat po sa mga suporta niyo sa akin ng video. Lagyan na po natin talbos ng kamote. Lagyan na po natin ang pang-asim. Knorr sinigang, sampalok. Ito na po ang ating sinigang na isda. Maraming maraming po salamat sa inyong walang sawang suporta at panonood sa aking mga video. Maraming maraming po salamat sa mga followers, sa mga nag-like and share, subscribe sa aking mga viewers. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat. Patayin na po natin apoy.